Dear brands, can we please be nice to both influencers with small and big following? Hindi yung parang, grabe naman yung, ano, yung pagiging mamando natin porket nagsisimula pa lang yung following. May friend kasi ako. So, nagtatry lang naman siya mag-affiliate, nagtatry lang naman siya mag-promote-promote. As in, ang gusto ni brand, lahat ng sasabihin niya, galing kay brand. Pinadalan siya ng product, sabi, for your review. Pero alam po ba natin ang ibig sabihin ng for your review? Gagamitin nila yung product, tapos sa, gamit ang sarili nilang opinion, magkukomento sila dun sa product. Hindi yung bibigyan nyo sila ng mandatory script para sabihin ninyo. Diba? Alam nyo, hindi nyo pwedeng sabihin na porket binigyan nyo sila ng libreng uh, mga product nyo worth daan lang naman, eh, pabor na pabor na yun sa kanila. The fact na pinagpapahid nila yan sa mukha nila nang wala naman kayong bayad. No? Na nagtiwala sila sa brand nyo, sa produkto nyo, kahit hindi pa kayo natatry before, nagtiwala sila na ipahid nila sa pagmumukha nila yan. Alam nyo ba gaano kamahal mag-maintain ng kutis ng mukha? The fact na pinahid nila yan sa mukha nila, bayad na bayad na yung mga influencers o nagsisimulang mga content creator sa padala nyong worth hundreds na product. Kasi kutis to po, kutis. So wag nating isipin na porket nagpadala po tayo ng, ng ilang product sa influencer, porket mababa yung following niya, pag-aari nyo na po sila. Yung ex-deal collaboration, it is a mutually beneficial arrangement between a brand and an influencer. Hindi po kayo ano ha, nalulugi kapag nagpadala kayo ng produkto tapos hindi marireview ng pabor na pabor sa inyo ng influencer kasi ginagamit po nila yung sarili nilang balat. Bina, ano yan, pinapamato nila, nire-risk nila para sa mga product ninyo. Let's try to be fair and kind. Kahit dun sa mga content creators with small following o yung mga nag-uumpisa pa lang, bumuelo dito sa industriya na ganito. Bigyan nyo naman sila ng kalayaan, magbigay ng sarili nilang opinion dun sa mga product ninyo. Kasi yung mga influencers na yan na nagsisimula pa lang or may small following pa, marami dyan sa mga yan, magagaling pa kaysa dun sa mga malalaki ang following. Nga lang, nag-uumpisa pa lang kasi sila. Huwag nyo silang parang kadenahan agad yung mga boses nila na hindi sila pwedeng mag-express ng sarili nilang opinion kasi dinidiktahan nyo. Alam mo ako swerte kasi yung mga paid collaborations ko, paid ha, may bayad pa to. Pag nagpapa-video sa akin, ang banat sa akin, "Momshie, excited na kami sa outcome ng review mo sa products namin." Eh kasi kung may magbigay ba naman ng diktahan sa akin, mukhang ma-offend din ako. Kasi nga kaya, kaya ka nga kinuha eh. Kasi gusto nila yung karakter mo, gusto nila yung opinion mo. Nakaka-offend naman kung i-didikta nyo lahat, be. Maraming mga brands dito sa TikTok na talagang makatao, mga dalisay ang puso talaga, mga C E O, mga humble. Pero meron ka rin talagang matsyetsyempohan na anong kala mo pag-aari ka. Hindi sa lahat ng pagkakataon ang benta ng brands galing sa mga big creators or yung mga content creators na may malalaki ang following. Malaking porsyento ng kita ng mga brands galing sa mga small affiliates o yung mga affiliates with small following dahil nagka-count sila dahil mas marami sila kaysa sa mga big creators na sinasamba nyo. Lahat ng creators may kanya-kanyang identity, may kanya-kanyang boses yan. Kapag kinuha nyo sila, make sure irespeto nyo yung kanya-kanya nilang style.